Yun, nililinis na po nila oh. Para mawala na po yung putik dito. Yan, ginagawa ng ating mga, tignan nyo po yung ginawa ng ating mga nagtatrabaho dito sa Maynila. Ang ganda. Tinatanggal po nila yung libag dito sa, tinatanggal nila yung libag dito sa may underpass. Kasi tingnan nyo naman, napakadaming ano, libag oh. Oh. Yung libag sa underpass, tinatanggal nila. Ayun yung nangyayari. Mini-maintain nila yung kalinisan dito sa underpass. Ito yung underpass papuntang ano, Lawton. Ayan, oh. Ang gandang tingnan pag malinis. Ang ganda oh. Talagang inaano nila oh. Natanggal nila yung libag. Oh. Ganda. Tingnan yung nalinis nila. Tingnan nyo naman, ang ganda oh. Talagang maiiwasan ng pagdidisgrasya sa mga tao naglalakad dito kasi delikado po yan kapag naglakad ka sa putik na yan, madulas. Maputik yan. Kaya ginagawa lang ating mga naglilinis po dito sa underpass, eh, nililinis po nila para hindi yung madisgrasya yung mga tao. Tingnan nyo, ang puti na po oh. Talagang may gobyerno dito sa Maynila. Talagang inaalagaan nila yung kalinisan. Tingnan nyo, oh. Tapos yung dito, banda ron, ang putik doon, no? So ito, tuloy-tuloy lang yung pagbabago dito sa Maynila. Talagang inaayos, nililinis itong underpass na to. O, ito naman, mapunta sa Divisoria. Pasakay ka ng jeep, dito ka dadaan. Pero pareho lang yan, dito naman punta rin sa Divisoria. Pati yung mga hagdan, nililinis din ng ating mga co-worker to. Dito sa ano. Ayun, oh. So dito, dati po, yung panahon nung nakaraang administrasyon, eh, marami yung dito natutulog. Mga homeless, mga scavenger. Eh ngayon, pinagbawalan na sila. Dito na papuntang Santa Cruz naman. Sakay ka.
Ayun, wala na dito yung mga tambak-tambak ng basura, marami nagtitinda rito. So ito po yung nangyayari ngayon dito sa underpass. Tinatanggal nila yung putik, yung libag. Pinapanatili nilang malinis yung ano, yung underpass dito. Ito naman papuntang Quiapo naman to. Sasakay ka dyan. No? Ayan po. Doon banda, medyo dugyot pa, marami pang libag. Libag doon ng ano, ng putik. Kaya ginagawa ng ating mga coworker na naglilinis doon. Eh, inaano nila, minimaintain nila yung kalinisan doon. Para sa taas. Kaya tingnan nyo, linis pa ng hagdan, no? Delikado kasi yan kapag maputik po yan. Tignan nyo yung kalinisan dito sa Maynila. Kahit dito, malinis dito. So mamaya, puntahan natin yung pinaganda ni Yorme na isang underpass. Yung makulay, no? Vlog din natin yun mamaya. Dadaanan natin yan. E, tignan nyo naman, alas 6 pa lang ng umaga, eh, nagtatrabaho na yung gobyerno ng Maynila. Talagang sinisigurado nila na makakadaan ng maayos, walang madidisgrasya. Talagang sulit yung ano, ang gobyerno ng Maynila ngayon. Galing mo, Yorme Isko. The best ka talaga. Kita nyo naman, oh. Ito, ang linis na, oh. Walang kalat. Okay guys, ito na ngayon yung itsura ng underpass ngayon. Binalikan natin ng hapon. Ito na, malinis na, no? So, ayan po. Kanina nakita nyo, ubod ng dugyot yung nandito kanina. Idol, idol. So, AJ, ito na nga itsura ng ano, itsura ng underpass. So, ituloy lang po natin dahil kanina maulan. So, ito po. Ay, hindi pa pala tapos. Eh, mabuti na lang, wala na yung mga putik-putik. Eh, okay na. Kalahati na lang siguro itutuloy ito.
Yun nga lang, may natutulog sa ilalim. Dati daw itong ano eh, tinatay yan eh. Pasintabi po sa mga kumakain. Ayan po. Ngayon na po yung natapos na ang ating mga ano na naglilinis dito. Tingnan niyo po yung pagkakaiba. Ang linis po, no. Yun po yung kabila, libag. Yung kabila, malinis na. Yan po, no. So, dapat to, hindi dapat to minamap, dapat pina-flushing na rin to para mabilis na. Pero ginagawa kanina, nakita ko yung mga tao, minamano-mano lang nila. Yun yung gamit nilang map, oh. Buti na lamang, eh, tinanggalan nila ng ano, ng libag. Minano-mano lang ng mga ano to kanina. Kapal ng libag niya, no? Libag ng putik yan, eh. Tapos dito may butas na talaga. Dapat ito ma-actionan to. May pag umuulan niya malakas, malamang magbabaha dito. Kaya kailangan ito ay ma-actionan. Kapal ng putik, oh. Oh, grabe. So, yan po ito yung tsura ng ano, ng underpass natin ngayon. Na sana magawan din ito, na mapaganda rin ito katulad sa may ano, Putan City Hall. Ayan, no, malinis naman, wala na yung ano niya, yung masamang amoy. Dati pag umakyat ka dito may masamang amoy eh. Yun lang, may basura pa dito. Dapat ma-actionan din yan. Ayan po. Yan po yung underpass natin. Ito po yung update natin ngayon na July 10, 2025. Ayan po, no? Ito nga lang, huwag kayong dadaan dito guys kasi medyo may tubig-tubig dito. Dahil kayo ng umaga kagabi, kahapon ay nag-uulan-ulan. Ngayon wala nang ulan. Sana ito mabantayan din to ng ating mga CSF para yung mga natutulog, pagbawalan din, hindi na matulog dito sa ilalim. Kaya po, ayan lang po yung update natin guys. Maraming salamat.